Ang ipinadala ng kalawakan upang mamamayan ay tulungan. Kung ang kalaban ay pagkain, si Moto Chibog ang iyong tawagin. Tapusin, tapusin, tapusin. Taglay ang super lakas kumain. Super bilis din pag may nakahain. Kayang maging invisible na parang plastic. Pero sa Shanghai at chicken, nagiging weak. Hindi kailangan tanungin kung kumain na you kapag niyaya mo siya ng mangan mo. Hindi tatanggi itong ating si Bonjing. Kusa nang papasok sa iyong piging. Ang moto vlogger na si Kuya Murph, kahit ata sa pagtulog ay nagbe-burp. Ang delivery rider nitong laging handa sa kahit anong kainan, lalo na sa mga fiesta. May listahan pa nga ng mga petsa.
Nag-start po kasi ako mag-vlog way back 2019, pero naisipan ko po talaga mag-content sa mga handaan ng fiesta this year lang po, 2024 ng January. Kasi po, nung last year po, 2023, pumunta po ako sa isang fiestahan na napakaraming tao. So nag-content po ako doon as delivery rider din na nagpapanggap na foreigner na rider na nag-i-English. So naisipan ko, ang daming tao, ang daming pagkain. Sabi ko, bakit di ko kaya gawin itong fiesta na humingi ako ng pagkain and then at the same time, may pagkain ako pauwi at pwede ko rin pamigay.
Ang Pampanga ay ginagalugad para makakain ng sagad sakay ng kanyang motorsiklo na nagmistulang box na bento.
Siyempre, dito natin nilalagay yung mga dry, no? Yung mga lechon, Shanghai, yan, fried chicken, hito, ayan, tapos, ayan, dito natin nilalagay yung mga ulam natin. Guys, mainit-init pa, oh. Kahit isang oras na yung lumipas, guys, mainit-init pa. Bakit? Siyempre, lutong makina yan, <laughs> guys.
Kaya hindi na namin pinalampas, masaksihan ang trip niyang lakas. Buraot responsibly, may utensils na pang sarili.
Dapat lagi tayong handa, no? Siyempre, meron tayong sariling plato, tsaka kutsara, tinidor. Nagtataka kayo, bakit tayo may pang-ipit, yung tong? Siyempre, dito yan sa lagayan ng Shanghai. Meron din tayo sariling baso.
Fiesta raw sa Barangay Cutud sa Angeles, kaya napasugod kami para maging blessed. Target lock. Siyempre, magpapaalam muna para hindi panlisikan ang mata.
Ah, bawal magpaalam. Pero di naman, pwede po magbalot, no? Pwede po magbalot. Sige po.
Aba, siyala ang ating Sharonian. Siplak pa ang puhunan.
Balutin mo ako ng maayos at walang nakatingin.
Sinadya ko po talaga to.
Maubusan ng dessert at kanin.
Ang masasabi ko, makapal ang mukha niya.
Makapal ang mukha niya.
Joke lang yun.
<laughs> Joke lang. Ganun talaga pag ang mga ano ng Kapampangan, basta handaan, fiesta, ganun. Hindi mo na kailangan magpaalam kasi open po sa lahat yun.
Pumunta na tayo sa next. Uubra pa kaya ang kanyang fest? Target lock. Inilabas na ang mga sandata para magmukbang dito sa sala.
Pwede po bang makikain? Pwede po bang makikain po? Kahit konting pagkain lang? Okay lang po. Happy Fiesta po na. Ito buro. Sarap yan, buro. Yan. Siyempre guys, konti lang yung kakainin natin. Ang number one rule kapag makikain kayo sa ibang bahay guys, dapat nyo iligpit yung ano, pinagkainan nyo. Hindi tumingin sa pinagkainan, hindi makakasyaron yan. Ayan. Grabe, ang sarap ng pagkain niya. Ito, lasang magbabalot ako na eh. Nakikain po ako kay Madam Baby. Ang sarap ng ano nila, pagkain nila, parang kang bine-baby. Grabe.
Nawindang si Madam Baby dahil sa lababo ay nag-excuse me.
Hugasan ko na po ito. Maghihugas na po ako. Ito para makarami tayo ng pagkain sa ibang bahay guys. Siyempre, dapat marunong tayo maghugas ng pinagkainan natin. Huh. No?
Target lock. Sa ngalan ng masarap na pagnguya, pati sa birthday, naki-buisita.
Ay, hello po. Happy Fiesta po. Ay, may happy birthday. Ay, birthday rin po. Ay, sige po. Okay lang po.
Opo, kayo napasok na kayo.
Nakisiksik pa nga sa mga bisita.
Uy. Ay, happy birthday po. Happy Fiesta po. Ay, sige. Sige po. Mga kalogs. Ang bait ng mga Dungca family dito, guys. Lechong manok. Okay, grabe. Ito naman, lechong baboy, no? Ito po, sipueg. Sige po, kuha po ako sipueg, ha. Yan. Okay. Okay lang po ba makainin ng saging nyo? Thank you po, ha.
Happy birthday sa celebrant na si Riker James. Thank you kahit di namin alam ang iyong surname.
Kapag may pinuntahan ako, halimbawa, may program sila, usually pag nag-i-start pa lang yung sa birthday party, o kaya sa binyag, kapag wala pa yung mga bisita, halimbawa, hindi pa nagagalaw yung pagkain, pero pag may pinagkainan na, doon, o kaya tapos na yung program, doon ko sila napapasadahan. Pag medyo seryoso yung mga muka, babalikan ko sila hanggang mga naka-smile na sila, baka gutom pa kasi. Yan. Pag busog na, siyempre masaya na yung mga yan.
Sa handaan siya ay lumulusob. Sa kaldero ng iba ay nakikitaob. Kaya malakas ang kanyang loob dahil sa biyaya ay may pinapasukob.
Happy Fiesta!
Sa'yo na to. Kahit na kumain ka na, para makakain ka mamaya ulit, ha? Wala po specific na person o family, random lang po. Basta't may makita po ako sa daanan ng mga rider, makikita po ako ng mga homeless, tapos yung mga katutubo po nating Aeta dito sa Pampanga, yun po, inaabutan ko po sila. Alam ko kasi sa pakiramdam yung makakalibre ka ng pagkain, makakatipid ka ng pera, tsaka yung gutom, naranasan ko rin kasi yung pakiramdam ng nagutom ka.
Ang number one Pinoy hospitality, pagkaing masarap na mahirap humindi. Kung sa blessings ikaw ay sumobra, i-share mo na ang plato mo sa iba. Dahil kapag tayo ay busog, lumalabas ang pagiging kalog.